Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Paano yun?
Okay, ganito yan. Ano, una sa lahat, dapat maintindihan natin na ayon sa ating family code, kung ano ang naumpisahan yung property regime at the time that the marriage is celebrated, eh yun na yun. Eh ngayon, kung gusto mong kontrolin yan, kasi may tinatawag na default property regime, eh, yung absolute community.
Ano yun?
Ibig sabihin, kung wala kayong prenuptial, hindi naman kayo nagkasunduan, kung ano yung dadalhin mo sa marriage, anong dadalhin ng asawa mo, eh automatic pasok yun, hati kayo.
Mm. Yun na yun.
Lahat ng kikitaan nyo thereafter, hati kayo.
Mm.
May mga exception yan, pero as a rule, lahat ng pinasok mo sa marriage, lahat ng kinita mo during the marriage, eh hati kayo, ang tawag niyan absolute community. So halimbawa, kinasal ako kay A, may 90 million ako.
Hmm.
Siya naman ay may 10 million. Eh, pag automatic, pag asawa namin, may 100 million kami, hati na kami doon. Lahat ng kikitain namin, hati kami. May mga ramifications yan, pero nililinaw ko, sinisimplihan ko lang yung paliwanag. So basically, hati kayo. Eh ngayon, kung ayaw mo yan, maaari kayo magkaroon ng tinatawag na prenuptial agreement bago kayo ikasal. Maaari kayo mag-decide, gusto mo bang absolute community o gusto mo bang conjugal?
Mm.
Ibig sabihin, yun lang produkto ng inyong efforts, kasipagan at industry during the marriage. So ibig sabihin, eh kung kinasal tayo, meron akong 90, may 10 million siya, akin pa rin yung 90, kanya yung 10, kasi yung absolute, yung conjugal property, mag-uumpisa lang kapag kinasal kami, lahat ng kinikita namin together, di ba? O kung gusto mo complete separation of property.
Mm.
Eh ngayon, kung hindi ka nakapag-prenuptial agreement, automatic, absolute community na yan, pero may tinatawag tayong voluntary and involuntary separation of property. Maaari mong i-pursue kung pasok yung ground. Ngayon, ganito, kung tinatakot ka niya at magkakademandahan naman kayo halimbawa, annulment or nullity.
Oo, nagmamalaki.
Okay. Sabi ng Korte Suprema, kung siya ang guilty party, siya ang may kasalanan, yung share niya pwede niyang ma-forfeit in behalf of the common children.
Ah.
O, actually, net, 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 net share yun eh.
Ayun.
Kaya lang, the way the Supreme Court decided on that, it's as if halos wala din siya talagang makukuha. Eh, yan ay mapupunta sa anak mo.
Ayun.
So, maaari mong ilaban yan. Kung siya ang may kasalanan, siya ang guilty party.
Kung siya, mm.
Yes.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.